Okay, good morning sa inyong lahat. Bagong taon, uh, unang araw ng uh, January twenty twenty-four. So mataas na ang araw, hindi ako nakatakbo kasi nga uh, nilabhan ko yung aking uh, ear muff dun sa aking headphone kahapon. Uh, tsaka late na rin nakatulog kaya late na nagising. Uh, celebrating New Year, so alas dos na ng madaling araw nakatulog uh, kanina. So mataas na yung araw, buksan natin ang bintana sa kabila. Ito. So ito ang view natin sa likod. Uh, yung kay Antonio's Cabana, itong kanyang farm. Uh, okay, so ang gagawin natin ngayon is uh, aralin natin na lang yung kaso ng uh, nag-aasikasuhin natin ngayong taon. Importante kasi na makita natin yung mga anggulo dito dahil uh, hindi naman nakatakbo. Siguro pagka medyo maano na yung araw mamaya, uh, bumaba na yung araw, tsaka tayo tatakbo pag hindi na mating maano, mata masyadong masakit. O, ito si Winter, mas nauna pa sa akin nagising. Uh, makikipagkarera pa pababa kasi yung kapitbahay dyan, inaabangan niya yung uh, mga aso na nilalakad ng may-ari. Kaya ganyan, uh, magkakahol-kahol din dyan. Ito yung mga prutas na inihanda nung ano, uh, sa lubong sa bagong taon. So si Winter busy lagi yan dyan sa mga naglalakad ng aso. Kinakahol-kahol niya. Saan ba yung kapitbahay ko dyan na ano, naglalakad ng mga aso niya. So may Rottweiler din yan siya dyan. Tsaka yung maliliit na aso. Mahilig sa aso yan. So may kape ako rito kagabi na malamig na. Dadagdagan ko na lang itong bagong brew kasi sayang naman yung itapon. Top up lang ng kape. <clears throat> Yan. Uh, dagdag na lang natin. Ayoko nagtatapon ng kape hanggat maaari kasi mahal na rin yung per kilo nito. Nasa almost five hundred pesos na. Okay, so sa roof deck uh, ako magtatrabaho dahil mas uh, maganda doon, mahangin-hangin. The uh, open air, malamig pa rin ang panahon. Although sabi nga nila El Nino. So maganda rito dahil uh, <clears throat> hindi naman uh, maulan unlike the past four days. Uh, medyo makulimlim at laging umuulan-ulan. So this time maganda ang sikat ng araw, pero tingin ko dito pag mga an hour or two masakit na to eh. So dito natin ilalagay yung mga ano, ito pala yung earmuff ko na nilabhan. Mabasa pa siya, hindi pa magagamit. So dito natin ilagay yung mga files, kunin muna natin. Okay, so importante na Inaaral at hinihimay natin yung mga kaso natin. Uh, tinitingnan kung uh, anong ebidensya meron tayo in relation doon sa issue sa kaso. Ano ba yung <clears throat> pinag-uusapang issue at anong meron tayo. Importante na nalalaman natin, gaya ng mga sinasabi ko sa videos, kung ano yung mga disputable presumption na pabor sa'yo at pabor sa kabila. Para alam mo kung ano yung mga dapat mong i-overcome at ano yung dapat i-overcome ng kabila na kailangan mo na namang i-counter, no? So, isa sa mga dapat tinitingnan natin sa kaso, yung kung paano minamarshal yung facts. Ano ba yung uh, circumstances ng kaso? Ano ba yung uh, mga nangyari? Ano yung sitwasyon? And uh, paano natin ipipresent yan? Paano natin titingnan? Although at this point, hindi natin alam kung anong uh, evidence ng kalaban. Base sa kwento ng kliyente, minsan maka-anticipate mo na kung ano yung possible evidence na ipipresent ng kabila. At uh, somehow nagkakaroon ka na ng idea kung paano mo i-counter, no? So, titingnan natin yung mga anggulo niyan base sa facts of the case. Tapos, i-totono natin yan sa applicable laws and jurisprudence. Yung mga basic laws muna and jurisprudence, no? Mga doctrines na basic. Tapos, yung mga iba pang uh, arguments. Kasi, kung i-address natin yung principal issue, may mga sub-issues din yan, yung mga maliliit. Kaya halimbawa, kung ang uh, issue ay, uh, principal issue ay illegal dismissal, yung rules sa illegal dismissal ang uh, dapat na pagtuunan ng pansin. Tapos yung mga sub-issues niyan, kadalasan yung mga underpayment or non-payment of money claims, no? Yung mga <clears throat> benefits na company initiated at yung mga, syempre kung uh, i-assume mo na mayroong uh, possible illegal dismissal, yung back wages, full back wages, no? Yan ang mga kailangan i-argue. <clears throat> Then, siyempre, pag nakita na natin yung uh, mga ebidensya, kailangan i-confer ulit yan sa kliyente para ma, ma- ma-validate natin yung mga information na nakalagay dyan. So, gagawa ng uh, mind mapping itong mga kaso na to. So guys, uh, ganito ang gagawin natin uh, sa unang araw ng bagong taon dahil hindi naman nakatakbo, kaya mag-prepare na tayo para sa mga kasong uh, asikasuhin natin in the next uh, few days, few weeks, and months, no? So again, Happy New Year sa inyong lahat. God bless!